Kamusta mga ka-health? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga sinyales na malapit ka ng mag-menopause at ang kaugnayan nito sa hormonal imbalance. Kung nararamdaman mo ang mga pagbabagong ito sa iyong katawan, mahalagang malaman ang mga sintomas at kung paano ito harapin. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Tara, simulan na natin! Ang menopause ay tinutukoy bilang ang huling regla ng isang babae. Ito ay kinukumpirma kapag ang isang babae ay hindi nagkakaroon ng regla sa loob ng twelve na magkakasunod na buwan. Ang menopause ay isang natural na bahagi ng buhay ng isang babae na karaniwang nangyayari sa pagitan ng edad forty-five at fifty-five. Bago tuluyang makarating sa menopause, ang isang babae ay dumaraan sa isang yugto na tinatawag na perimenopause. Sa yugtong ito, ang mga ovary ay unti-unting nagproproduce ng mas kaunting estrogen na nagdudulot ng irregularidad sa menstrual cycle at iba pang sintomas. Ang menopause ay nangyayari dahil sa pagbabago ng antas ng hormone sa katawan ng babae, partikular na ang pagbaba ng estrogen at progesterone na ginagawa ng mga ovary. Para sa ilang kababaihan, ang menopause ay maaaring magdulot ng kaluwagan mula sa mga problema na may kinalaman sa regla tulad ng dysmenorrhea, masakit na regla o menorrhea, matinding pagdurugo. Narito ang ilang mga karaniwang sinyales na malapit ka ng magmenopause. Irregular na menstruation. Ang irregular na menstruation ay isa sa mga pangunahing sinyales na malapit na ang menopause. Ang mga menstruation cycle ay maaaring maging mas maikli o mas mahaba kaysa sa karaniwan. Halimbawa, maaaring magkaroon ka ng regla tuwing twenty-one na araw sa halip na tuwing twenty-eight na araw o maaaring magtagal ng higit sa thirty-five araw bago magkaroon ulit. Ang daloy ng regla ay maaaring maging mas magaan o mas mabigat kaysa sa nakasanayan. Maaari ring magbago ang haba ng tagal ng pagdurugo mula sa ilang araw hanggang sa higit isang linggo. Maaaring magkaroon ng mga buwan na walang menstruation at pagkatapos ay biglang magkaroon ulit. Ang hindi regular na pagkakaroon ng regla ay isang karaniwang tanda na papalapit na ang menopause. Ang pagkakaroon ng light bleeding o spotting sa pagitan ng mga buwang siklo ay maaaring mangyari. Ang pagbabago ng antas ng hormones, partikular na ang estrogen at progesterone, ay nagdudulot ng mga pagbabago sa uterine lining na nagreresulta sa irregular na menstruation. Hot flashes. Ang hot flashes ay biglaang pag-init ng katawan, kadalasang nararamdaman sa mukha, leeg at dibdib.
Ito'y maaaring samahan ng pamumula ng balat at labis na pagpapawis. Ang isang hot flash ay maaaring tumagal ng ilang segundo hanggang ilang minuto. Ang ilang kababaihan ay nakakaranas ng ilang hot flashes bawat araw, habang ang iba naman ay bihira lamang. Kasama ng init, maaari ding makaramdam ng mabilis na tibok ng puso. Maaaring magkaroon ng labis na pagpapawis, lalo na sa gabi. Ito'y tinatawag na night sweats na maaaring magdulot ng pagkagising sa gitna ng pagtulog. Ang hot flashes ay sanhi ng pagbabago ng antas ng hormone sa katawan, partikular na ang pagbaba ng estrogen. Ang hypothalamus, ang bahagi ng utak na nagkokontrol ng temperatura ng katawan, ay nagiging mas sensitibo sa maliliit na pagbabago ng temperatura ng katawan. Night sweats. Ang night sweats ay ang labis na pagpapawis sa gabi na maaaring magdulot ng pagkagising sa gitna ng pagtulog. Ang pagpapawis ay maaaring maging sobra na nagiging sanhi ng basang damit at kumot. Ang labis na pagpapawis ay maaaring magdulot ng discomfort at paggising sa gitna ng gabi na nakakaapekto sa kalidad ng tulog. Pagkatapos ng isang episode ng night sweats, maaaring makaramdam ng lamig dahil sa basa na damit at kumot. Sleep problems. Ang mga problema sa pagtulog ay isang karaniwang sinyales ng menopause. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng sleep disturbances habang papapalapit o nasa yugto ng menopause. Mga uri ng sleep problems na konektado sa menopause. Insomnia, hirap sa pagtulog o pagpapanatili ng tulog. Maaaring mahirapan kang makatulog sa gabi o madalas kang magising ng maaga at hindi makatulog muli. Frequent awakenings, madalas na paggising sa gabi na hindi lamang dahil sa night sweats, kundi dahil sa mga pagbabago sa hormonal balance. Restless leg syndrome, pakiramdam ng paggalaw o pagnanais na igalaw ang mga binti na maaaring makaabala sa pagtulog. Mood changes. Ang mood changes ay isa sa mga karaniwang senyales ng menopause. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng pagbabago sa mood habang papalapit o nasa yugto ng menopause. Mga uri ng mood changes na konektado sa menopause. Irritability, madalas na pagkapikon o pagiging magagalitin kahit sa maliit na bagay. Depression, pakiramdam ng lungkot, kawalan ng pag-asa at pagkawala ng interes sa mga bagay na dating kinagigiliwan. Anxiety, madalas na pag-alala, nerbiyos o pakiramdam ng kaba. Mood swings, biglang pagbabago ng mood mula sa pagiging masaya patungo sa pagiging malungkot o galit. Crying spells, madalas na pag-iyak o pagkaramdam na madali kang maiyak. Weight gain.
Ang pagtaas ng timbang ay isang karaniwang senyales ng menopause. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng pagtaas ng timbang habang papalapit o nasa yugto ng menopause. Bakit nangyayari ang weight gain sa menopause? Hormonal changes. Ang pagbaba ng antas ng estrogen ay maaaring magdulot ng pagbabago sa distribusyon ng taba sa katawan na karaniwang nagreresulta sa pagtaas ng timbang sa bahagi ng tiyan. Metabolism. Ang metabolismo ay nagiging mas mabagal habang tumatanda, nagre-resulta sa mas mabagal na pagsunod ng calories at mas madaling pagtaas ng timbang. Muscle loss. Ang pagtaas ng edad ay karaniwang nagdudulot ng pagbaba ng muscle mass na nangungahulugang mas kaunting kalamnan na na nasusunog ng calories na nagre-resulta sa pagtaas ng timbang. Lifestyle factors. Ang pagbabago sa lifestyle tulad ng pagbaba ng physical activity at pagbabago sa dietary habits ay maaaring mag-contribute sa pagtaas ng timbang. Thinning hair and dry skin. Ang thinning hair at dry skin ay karaniwang senyales ng menopause. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng mga pagbabagong ito habang papalapit o nasa yugto ng menopause. Thinning hair. Mga sanhi. Hormonal changes. Ang pagbaba ng antas ng estrogen at progesterone ay maaaring magdulot ng pagbabago sa hair growth cycle. Ang mga hormones na ito ay ang mahalagang papel sa pagpapanatili ng malusog na buhok. Ang pagtanda mismo ay nagdudulot ng natural na pagnipis ng buhok. Ang stress na konektado sa menopause ay maaaring magpalala ng hair loss. Dry skin. Mga sanhi. Ang pagbaba ng antas ng estrogen ay maaaring magdulot ng pagbaba ng collagen production at skin elasticity na nagre-resulta sa dry at less elastic na balat. Ang menopausal hormonal changes ay nagdudulot ng pagbabawas ng oil production sa balat na nagre-resulta sa dryness. Ang mga problema sa memorya ay isa sa mga karaniwang senyales ng menopause. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng mga pagbabago sa kanilang cognitive function habang papalapit o nasa yugto ng menopause. Mga sintomas ng memory problem sa menopause. Forgetfulness. Madalas na nakakalimutan ang mga bagay tulad ng mga pangalan, appointments o kung saan inilalagay ang mga bagay. Difficulty concentrating, hirap sa pagtuon ng pansin o madaling mangambala. Slower thinking, mas mabagal na pagproseso ng impormasyon. Trouble with multitasking, hirap sa pagsasagawa ng maraming gawain ng sabay-sabay. Kung nararanasan mo ang ilan sa mga sintomas na ito, maaaring senyales na malapit ka ng magmenopause.
Makakabuti rin kumonsulta sa isang doktor para sa tamang impormasyon at gabay. Mahalaga ang pagkakaroon ng malusog na pamumuhay tulad ng tamang dieta, regular na ehersisyo at sapat na tulog upang makatulong na mabawasan ang mga sintomas ng menopause. Ang konsultasyon sa doktor para sa tamang medikal na payo at posibleng hormone replacement therapy ay maaaring kailanganin din. Maraming salamat sa panonood! Sana'y nakatulong sa inyo ang impormasyon sa aming ibinahagi tungkol sa mga senyales na malapit ka ng magmenopause. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung ito'y nakakatulong sa inyo. Mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Kung meron kayong mga katanungan o karagdagang kaalaman na nais ibahagi, i-comment lamang sa ibaba. Hanggang sa susunod, paalam mga ka-health!